Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic ulit tayo at may babasahin tayo yan. Shout out po, paano malaman ng babae na matakaw sa bingbangan? So yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So ang pinapaano niya ay kung paano ba malaman na matakaw ang isang babae pagdating sa jugyugan. Napakasimple lang naman kung paano nyo malalaman. Malalaman nyo kapag matakaw ang isang babae sa pakikipagjugjugan ay may ang yaya neto sa'yo. Tatandaan mo kasi may mga kababaihan na talagang hindi sila literal na nagyayaya na makipagjugjugan sa inyo. Napakabibihira ang babae na sila na mismo ang nagyayaya sa isang lalaki kapag ka sila ay nakakaranas lang ng matinding L or na-experience nila na gusto nilang maranasan or nakakaramdam talaga sila ng matinding L, kaya sila nagyayaya. May mga gano'n na senaryo. Pero ito ay napakadalang na mismo ang babae ang mag-uuna ng move sa kanilang asawa or jowa kasi syempre andun pa rin thinking na nahihiya sila, na parang sila yung nag-a-approach sa isang lalaki na magyaya ng ganito, 'di ba? Kadalasan kasi talaga ang lalaki ang madalas na nagyayaya sa isang babae na makipagyugjugan. Kasi syempre sila yung hindi sila nahihiya na magsabi, "Han, pwede ba na ano, score naman no, isa lang." Or "Han, pwede ba dalawa pa oh, kasi gustong gusto ko." Yung mga ganun na tipo ng lalaki. Pero kapag ang isang babae malalaman mo eto na talagang panay ang iya sa'yo, siya na yung nagpapakita ng motibo, siya na yung gumagawa ng paraan, siya na yung talagang yayayain ka kahit saan or makipag-inuman siya sa'yo, or naman kahit anong mangyari, kahit pa hindi ka nakabihis or hindi ka nakaligo, ay talagang yayain ka, hahalikan ka, ayan, magpapakita na siya ng motibo sa'yo na gusto niyang makipagjugjugan sa'yo. Kasi ganun yung mga kababaihan na kapag talagang matakaw na matakaw talaga sila sa pakikipagjugjugan. For example, pag pumunta si mister, umuwi na si mister sa bahay ninyo, or pumunta naman yung jowa niya, kumbaga, siya na yung hahalik sa noo, siya na yung hahalik sa tenga, tapos hahawakan ng mga kamay, tapos hahawakan ka sa legs. Kapag ka once na inuutay-utay niya na ginagawa yan sa inyo, so ibig sabihin, isa yan sa mga sign na talaga ang inyong asawa or girlfriend nyo ay matakaw sa pakikipag jugjugan mga kasawi. Kasi nga hindi na siya nahiya na gumawa ng paraan na makipagjugjugan pa sa'yo. Kumbaga siya na yung mismo ang gumagawa ng paraan para ikaw ay mael at mapagbigyan mo ang iyong jowa na isang babae mga kasawi. Ang isang babae mahilig sa matouch, yung mahilig maghahawak sa inyo, yung talagang nangaakit, tumititig ng malagkit, yung para bang halika na, puntahan mo na sa kwarto, halika na, gustong gusto ko na tong gawin. Yung makikita mo lang kahit the way na magtitig siya sa'yo, yung titig na mapang-akit na may gustong-gustong gawin sa'yo at talagang gusto niya na magpabingbang sa'yo or gustong-gusto na niya na makipagjugjugan pa sa'yo. Yun yung mga literal na paano malalaman na talagang isang babae ay matakaw sa pakikipagjugjugan mga kasawi. At syempre mga kasawi, lalo kapag ka ang isang babae pa ay literal na kayong dalawa lang, naku po, siya na yung gagawa pa ng paraan at talagang ito ay magyayaya na sa'yo sa kwarto. Papupuntahin ka niya na sa kwarto at higit sa lahat, siya na mismo yung gagawa pa ng paraan para kayo ay makapasok dalawa sa kwarto, para kayo dalawa ay makapag, ayan, alam niyo na yun, syempre mga kasawi, na makipagjujugan na dalawa. May moment na kayo na kayong kayo lang. Kasi magpapakita na mismo ang babae ng motibo kapag nasa loob na kayo ng kwarto na kasing gustong-gusto niya na na maangkin ka mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung aking suggestion. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.